Hello guys! So karon magamit na pud ta ani no, manghilamos sa pud ta kay tapulan man ta mogunit og tubig kay tugnawon lagi kandingon man tanda ko gud. So kanira atong gamiton manghilamos. So pang one week na nako ning kuan gamit.
Pang one week na po niya niyang maligo.
Pang one week na pud na akong iligo. <laughs> Grabe pa iligo. Minaligo ko oy. Unya maligo na pud ko niya.
Ay mo tuo.
Oh, tanawa guys, oh, natanggal akong tagip-tip no.
Oh, di ba? Buot pasabot, wala naligo.
Buot pasabot wa ligo. <laughs> May naligo taon ko dong. Ana lang gud na siya. Oh, unya maligo ko unya. Gahapon ako naligo.
Nawa, ulahi ra maligo.
So karon ay nudnod daan bago ligo ana man gud na siya dong tapulan.
Nudnod daan ay maligo.
Sa mukha ning tawanan ni nag-vlog ko diri ba. Kon gid kina siya oy. Yagin ko na niya akong vlog. Oh guys, oh, niya nakadagan akong tagip-tip.
Oh, ina na siya kadugay-dugay wa kaligo.
Oh. Nanay pod kadugay ako naligo. <laughs> Baga-baga na akong tagip-tip. Bitaw ay sa katong mga kanang tugnawon magunit og tubig. So pwede niyo ni siya gamiton. Tugnawon manghilamos mo ya, magkan lang mo wipes. O na wipes, makaready na yung wipes. So gamit kini yung kuan ninyo ay nani oh. Pero ay lang po niyo i-apply every day. Ano lang siya, latang lang siya, latang isa ka adlaw kana pwede ra siya tatangan isa ka adlaw before na pud ka mo gamit. Kay kung everyday nimo mag-irritate man pod na imong skin. Depende man gud pod kinaman po skin nga kanang mag-irritate ba kada adlaw. Man po uban nga bisag kada adlaw sila mo gamit dili mag-irritate ilang skin pareha ng mga artista kay ngano ilang trabaho kay ay dili katong mga nasa office ng trabaho ana ba kanang dili mainitan. Pero kamo nga na nga mainitan mo inyong trabaho nasa uma ay maggamit gyud mo og inani, so kuan latang-latangan lang ninyo ana mag-irritate gyud yung skin magamit mo ani magbulad mo init ah kana mo na isa nang maka-irritate. So katong mga nasa office naga kuan pareha na ako, wala ko sa office pero nara ko sa tindahan, di man ko mainit-initan, nara mo diri sa sulod sa tindahan. So okay ra mong gamit ko no. Okay ra ba pa? <laughs> Di man ko mainitan. Nara mo sulod sa tindahan. Di ba? Tanaw, tanggal ako ng tagip-tip no. Oh. Sa katong mga nag-message sa kuha, magpa-reserve, nga nagpa-reserve, nagipang-reserve na nako inyong mga kuan item, pero kung di niyo kuhaon yan, ay mo palit ako atong ihatag. Ha? Or kung di niyo kuhaon niya, kanaway mo palit niya, mahutdan na pud ko sa akong personal nga gamit, ako na pud tong gamiton. Ana ra gud. Ay, tiset, mag-cash in ka?
Oo.
Pila?
200 lang sa.
200. 200 daw. Nagkuan ko ganyan nga cream te, basin gusto ka. Kaya di ba ni cream good? Gel ba gel?
Unsa na?
Para sa katong kuan kaning tugnawan mo gunit og tubig, di na mang hilamos hilamos.
Ay, kani kana.
<laughs> Ah, natanggal ang tagip-tip oh.
Pila na sa ay?
Tara oh. Brato ra ko dire kuan. Ug isa ra yung paliton.